Halina at pasyalan ang mga nagagandahang seasonal waterfalls dito sa Kennon Road, Tuba, Benguet, Cordillera Region. Isa na dito ang famous Bridal Veil Waterfalls ng Bridal Camp one, Tuba, Benguet. Umpisa na ang video.
Ayun, good morning, good morning trippers. Nandito tayo ngayon sa may Kennon Road at gusto ko ipakita sa inyo yung mga seasonal falls dito. Kasi cellphone lang yung ano natin, yung gamit natin pang vlog ngayon. Kaya hindi pa naman ako masyado sanay. Kaya tignan nyo na lang sa area to, trippers. Alright. O, diba? Napakaganda dito, trippers. At uh, ito yung paborito kong daanan. Kaya pagka nakikita kong may tubig ito, hindi ko pinapalampas na magpicture dito, trippers. Sana ma-enjoy nyo mula dito sa Impapawid, trippers. Nakikita na natin lahat ng mga ano, tanawin dito, no?
Lalo na tong seasonal waterfalls na to, trippers. Mas maganda to sa personal, kaya pasyalan nyo na.
Sino ba naman na
hindi maiengganyo dumaan dito sa Kennon Road? Bukod sa napakaganda na ang daan, napakaraming atraksyon para sa mga turismo.
At syempre, puntahan na rin natin yung Bridal Falls. Ano pa hinihintay natin? <laughs> Let's go, trippers!
Ang Bridal Veil Falls ay isang napakagandang talon na matatagpuan sa Kennon Road, partikular sa Camp one, Tuba, Benguet. Kilala ito sa kakaibang hugis na parang belo ng isang bride, kaya naman tinawag itong Bridal Veil Falls. Ang talon na ito ay isang obra maestra ng kalikasan. Ang puting tubig na bumabagsak mula sa itaas ay tila isang kumikinang na belo. Dahil sa mataas na puno at malinis na hangin, perpekto ang lugar na ito para mag-relax at makalimot sa mga problema. Kung naghahanap ka ng isang lugar na malapit sa Baguio City, kung saan maaari kang mag-relax at mag-enjoy sa kalikasan, ang Bridal Veil Falls ang tamang lugar para sa iyo. Paalala, pag pumasyal kayo dito, huwag kalimutan maglagay ng barya sa maliit na kahon para ito sa mga nagpapanatili ng kalinisan rito at maging responsableng turista. Kaya huwag magkalat, trippers. Okay?
Oh, di ba, trippers? Sabi ko sa inyo, napakaganda nitong tanawin nito mula sa itaas eh. Sana na-enjoy nyo, trippers. Kapag dito ako dumadaan sa Kennon Road, trippers, talaga nag-i-stop over ako dito. Kasi tignan nyo naman, yung bundok na to. Yan yung bundok ng Aran Cave.
Ang Aran Cave, na dating kilala bilang Tukang Cave, at ito ay isang lugar para sa mga mahilig mag-spelunking na matatagpuan sa mga nakakamanghang bundok ng makasaysayang Kennon Road, sa pagitan ng Barangay Camp three at Twin Peaks. Ang bunganga nito ay matatagpuan sa isang bangin sa kahabaan ng Ilog Buod. Ano nga ba ang espesyal dito? Nakakamanghang mga formasyon at sa loob maaari kang mamangha sa mga dominanteng formasyon ng bato na stalactites at flowstones nang nilikha ng mabagal na pagtulo ng tubig na may mineral sa loob ng maraming siglo. At isang nakakapreskong sorpresa ang naghihintay sa mga maglalakbay ng malalim sa loob ng kuweba ay ang isang nakatagong talon na nagdaragdag sa kagandahan ng kuweba. Ang pag-navigate sa kuweba ay nangangailangan ng konting pisikal na pagsisikap at ginagawa itong isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran para sa mga naghahanap ng mga kiliti. Ang kuweba ay puno ng mga lokal na alamat na may mga kwento tungkol sa isang higanteng nilalang na minsang naninirahan sa mga kailaliman nito.
Nagsara yan nung simula ng nagpandemya, trippers. Kaya lagi ako dito, ano, pagka nahihinto ako dito, nagmumuni-muni. At ito kasi yung ano, mga nagra-rock fall, trippers. Kaya pinagbawal na rin muna pumasok yung mga turista dito sa Aran Cave. Sa susunod, kapag nag-open ang Aran Cave, trippers, papasyal ko kayo dito. Ito yung isa nakakapag-refresh ng utak ko dito, trippers. O nakakapagpa-relax sa akin, no? Itong Aran Falls dito sa Tuba, Benguet. Yung tapat nitong falls dito, trippers, ay yung Aran Cave. Makikita lang din natin tong falls na to tuwing tag-ulan, trippers. Dahil pag summer, kokonti lang to. Kaya enjoy na natin habang narito tayo. Sana ma-enjoy nyo yung panonood dito, trippers. Dahil sobrang marerelax ka rito. Lalo na sa aligasgas ng tubig niya, trippers.
Ang waterfalls na ito ang nagbibigay atraksyon sa mga turista o ang mga traveler. Hinding-hindi ka mahihirapan makita ang falls na ito dahil nasa gilid lamang ito ng Kennon Road. Maswerte tayo dahil isa ang Pilipinas na may mayaman sa natural na ganda. At ang mga talon ay isa sa pinakamamanghang atraksyon nito. Kaya ingatan natin ang kalikasan. Huwag tapon ng tapon ng basura kahit saan. Mahalin mo ang kalikasan tulad ng pagmamahal mo sa pamilya mo at jowa mo.
Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Follow me for more videos, trippers. Peace out.